Magandang hapon po mga kalaki, October four na po ng alas singko po ng hapon. At syempre ayan, medyo maliwanag pa mga kalaki sa labas at habang wala pa pong bumibili sa tindahan, sabi ko nga mag-shoot-shoot tayo ng vlog, mamigay tayo ng mga lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na talaga pong nagtitiwala at umaasa po sa atin mga kalaki, okay? Sa mga bashers po dyan, aba, okay lang po na nandiyan kayo mga kalaki. Wala naman po tayong uh, hindi pwedeng Uh, i-welcome sa atin dito sa vlog natin. Ano? Kaya lahat po welcome dito kahit bashers ka pa, sige, manood ka lang. Alam ko naman na kinukuha niyo yung mga lucky numbers namin. Eh. Welcome po kayo dito mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok na at handa na po yung kanilang mga listahan para po sa mga lucky numbers na kukunin nila, ay bibigay ko na po ngayon pong alas singko ng hapon, na ngayon pong October four. Gusto ko ngayong last draw, manalo ka. Kaya tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki. Pero bago ko ibigay yan mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. Ayan na. Ayan. At syempre po mga kalaki, ang ibibigay ko po ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na talaga naman pong nakasubaybay sa atin at kailangan ng lucky numbers. Kaya kung ready ka na, eto na po, kunin mo na ang mga listahan natin, ilista mo na ang mga lucky numbers ngayon na po. Ang two digit lucky numbers mo ay number number four at number twelve. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number number nine at number seventeen. At syempre po ang pangatlong two-digit lucky numbers ay number number ten at number nine. Ano? Number twenty-nine. Number ten at number twenty-nine. Ayan po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number number two, number eight, at number four. Ayan po yung una po mga kalaki. At isunod na po natin ang pangalawang three-digit lucky numbers. Number number seven, number eight, at number two. Ayan, at ito na po mga kalaki ang pangatlo, number number five, number one, at number six. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number number zero, number four, number two, at number eight. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po natin ay number number one, number three, number five, at number nine. At ito na po pangatlo na four-digit lucky numbers. Ilista mo na mga kalaki number six seven one two. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ng two digit, three digit, four digits ha. Pwede nyo po yan i-rumble po mga kalaki kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers dyan, nako dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Marami po nagkalat dyan. Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami mga kalaki, mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, ginagamit yung pangalan ko, tsaka yung picture namin ni Lola, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Tandaan niyo po, Arnold Parunquin na merong blue check at meron po itong four hundred ninety-five thousand followers, four hundred ninety thousand followers. Ganun po karami ang followers natin, magkakalahating milyon na po mga kalaki. Okay? Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Basta sa lahat po ng sasalihan nyo, dapat makakausap nyo po muna ako. Pag hindi nyo po ako nakausap, fake po yun mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki ha, tandaan nyo po mga kalaki, ito po ang legit na account natin sa Facebook na Arnold Parunquin na may blue check. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. Syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ay po mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki ha, three days po inaalaga ng numero bago po palitan. Okay. At sa mga gusto pong subukan ng private consultation, naku, araw-araw po may mga nananalo rito. Nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw. Baka ikaw na ang susunod. Kaya baka dito ang swerte mo, baka dito ang kapalaran mo kapag na-code ko ang birth month at birth year mo. Kaya ano pa yung hintay mo? Sali na po sa mga sasali po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay, kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Magpa-member ka na. Eto na po mga kalaki, ibigay na po natin ang mga five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Eto na po, number. Uy, sa mga sasali pala, bibigyan ko kayo ng discount ha. Message na po kayo sa akin para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Okay mga kalaki, hanggang Pasko magsasama tayo. Eto na po mga kalaki, ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number nineteen, number thirty-three, number twenty-six, number thirty-four, at number eleven. At ito pa po ang isa na five digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-nine, number thirty-one, number sixteen, at number seven. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod lang po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya sa mga tataya po dyan, ito na po ang unang six digit lucky numbers. Kunin mo na kalaki. Number twenty-six, number thirty-eight, number nineteen, number twelve, number twenty-four, at number twenty-nine. At ito pa po ang isang mga kalaki, ang six-digit lucky numbers, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-three, number thirty-eight, number nine, at number seven. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days ha. Huwag nyo po agad bibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat. Siyempre, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa, okay. Ano to? Sa pamilya, Pamilya Ballesteros po. Ayan po sa may Cabanatuan City. Uy, dyan yata sila Paolo. Ano po? Hello po sa Pamilya Ballesteros po sa Cabanatuan City. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan po natin. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang panunod araw-araw. At syempre po sa mga jeepney driver at sa mga tricycle driver po na nakatutok araw-araw. Diyan naman po sa may, ayan, sa, sa Santa Maria, Bulacan. Hello po. Shout out po sa inyo dyan sa mga jeepney driver, tricycle driver. Maraming salamat po sa walang pasawang panonood. Kila Kuya Nico. Ayan, sa kanyang mga tropa, shout out po sa inyo. Sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki. Pag nakita ko yan, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Si Kuya Nico humihingi ng two-digit lucky numbers sa Weteng at ng six fifty-five. Bibigyan kita, pag-aaralan ko lang po yung code na binigay mo. Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.